Hi everyone, yan na po ang ating malunggay na hinimay natin kanina. Gulay na may gata. Ang sarap-sarap. Kasi tag-ulan kasi, guys. So maraming dahon ang ating malunggay. Yan, magharos na tag malunggay. Daming malunggay. So sunod-sunod ating gulay. At saka yan ang ating alugbati. So konti lang alugbati kasi konti lang din ang dahon niya ngayon. Bagong tanim kasi yung alugbati namin. Mas marami ang ano, malunggay ang ating kinuha ngayon. Pagkatapos igisa muna natin yan sa ano, sibuyas at saka luya din ang ating tira na papaya kahapon. Pagkatapos naggisa din, nagpalambot din ako ng ano guys, ng ano yan, ng munggo para idagdag natin sa ating gulay kasi yan na siya. Papaya na may munggo at saka yung dahon na alugbati at saka malunggay. Yan na din ang ating ano, munggo kanina. Pinapalambot natin. Malapit na pong nasunog, kaya lang nabantayan ko na siya. Ayan na po. Pagkatapos takpan natin hanggang malambot konti ang ating papaya. So, lagyan natin ng asin. Hindi ko lang alam po guys kung paano din kayo magluto ng gulay. So, basta ako, yan ang style ko magluto ng gulay. So, tapos nilagyan ko muna siya ng konting tubig. Tapos takpan ulit natin, pakuluan natin konti. Pagkulo na siya guys, saka ko na ilagay ang ating gata. Yung gata binili lang din namin kasi hindi kami nakapagkayod ng ano yan, niyog kasi super busy. Walang chance. Ayan na po, ano natin, halo-halo dyan natin. Tapos takpan ulit natin siya para hintayin natin kulong-kulo. Yan na po, pag kulong-kulo na talaga siya, atin ilagay ang ano, mga dahon, lahat ng mga dahon. Kayo po, kung meron kayong mga extra mga gulay, pwede nyo ilagay dyan. Pero kami lang ang mga gulay namin muna sa pagkangayon. So, ayan. Ang sarap-sarap na po tingnan. Parang nagugutom na din kami. Ayan na po ang ating gulay. Basta yan ang pinaka-style ko magawa ng gulay guys. Pinaka-Bisaya na gulay. Walay subak-subak. Yan, lami kaayo na. Kung meron kayong isda, pwede lagyan ng isda. Yung sa amin, ganyan lang. Yan ang ano, masarap na yan para sa amin. May mga ano, may mga dahon-dahon. Yan na po guys. Thank you for watching guys. I hope na-enjoy kayo sa aking cooking. At saka i-try din ninyo kahit anong gulay ilagay niyo dyan. Basta may gata o ano-ano pang ilagay ninyo, nasa inyo na po. Basta sa akin yan, yummy na po yan. Thank you for watching everyone. More video po sa ating YouTube channel guys. Thank you. Bye!